Ang susunod na palabas ay may temang nangangailangan ng patnubay ng magulang. <laughs> Charis. Hi guys! So nandito naman tayo sa another video transformation, and for today's video, Diyos ko, sakit sa bangs. Dahil ang buhok ng ating client, kita niyo kung gaano kasobrang damage ng kanyang hair. Ang atong client for today, mga sis, is a balikbayan all the way from U S A. Actually guys, ang gagawin namin today is uh, i-reband ito. And uh, ang napag-usapan namin nung una ay ipapabalayage niya sana itong hair niya. Kaso nga lang, mukhang hindi talaga kakayanin ang kanyang hair na mag-undergo pa ng bleach dahil sobrang durog at nagpuputol-putol na yung kanyang hair dahil previously nakabalayage ito at patong-patong din na hair color. Then yung sabi ng ating client, kung hindi na siya kayang ibalayage, ang option niya is ipa-reband na lang din ito dahil mahilig din siyang mag-plancha uh, ng kanyang buhok mostly kapag meron siyang mga lakad, and nag-agree naman kami na i-reband na lang yung kanyang hair. And syempre, before kami mag-proceed sa aming rebanding session ay napag-usapan muna namin yung mga possible outcome ng kanyang hair dahil sobrang damage nga ito. And sabi ko sa kanya, maaaring hindi maging sobrang perfect yung kinalabasan dahil nga syempre iingatan natin na hindi masunog ang kanyang hair. And sabi naman niya, okay lang na hindi sobrang straight yung hair niya. Ang gusto lang niya is more on natural, yung tipong parang hindi ni-reband kasi nga ayaw naman ng uh, Diyosawa niya na sobrang straight daw yung hair niya dahil gusto niya yung parang natural lang. Gusto lang niya talaga is mabawasan yung waviness ng kanyang hair para hindi na siya magplansya-plansya ng kanyang buhok kasi nga gusto niya is ready to go whenever na meron siyang lakad at hindi na kailangan plantsahin yung kanyang hair. And by the way guys, ang unang ginawa ko pala dyan is nag-touch up hair color ako dahil meron siyang mga white hair. So doon lang ako nag-focus ng hair color. Bale hindi ko na uh, ginalaw yung kanyang previous uh, hair color dahil masyado na ngang durog yung kanyang hair. So para lang matakpan uh, yung mga white hair, at the same time is uh, medyo magpantay uh, yung kanyang um, uh, virgin hair doon sa kanyang previous uh, bleach hair or colored hair. And after nga ma-process yung aming touch-up hair color dyan, syempre sinunod namin yung rebanding Uh, session, which is the application ng rebanding cream one. Din na-process na ngayon. So ito na yung kanyang hair mga sis after nga ng hair color and reband. So after that, syempre napatuyo na namin yung hair ng aming client. Then next up is hair ironing. And ito na yung kanyang hair after namin siyang ma-hair iron mga sis. So as you can see, uh, nakita na talaga yung pinakahitsura ng kanyang balayage after namin siyang ma-hair iron. And so far, nag-blend naman yung aking touch-up hair color doon sa kanyang previous uh, color. Then yung next na ginawa ko dyan, after namin siya mag-hair iron or ma-hair iron, ay nag-apply kami ng neutralizing cream. So at this moment, yung nakikita nyo is neutralizing cream na yan. Then ang next na gagawin namin na uh, dyan ay apply naman ng treatment. So after her treatment, uh, nag-proceed kami sa pag-blow dry dito mga sis. So ang treatment pala na ginawa namin dyan is collagen treatment para sa buhok ni Madam. And nag-advise na lang din ako kay ma'am about to sa kanyang hair color kasi gusto nga na niyang kulayan yung kanyang buhok. So sabi ko sa kanya, kulayan na lang niya after two to three months para naman makapagpahinga yung hair niya dahil nga nag-undergo siya ng uh, chemical service ngayon. So mas maganda na pahinga muna ng ilang months din sa kanya pakulayan. So sabi niya baka sa U S na niya pakulayan yung kanyang hair. And this is the final result after the last iron na ginawa namin sa kanyang hair mga sis. At naluloka nga ako sa ating client dyan dahil bakit daw sobrang flat. Sabi ko, ma'am, napadaanan lang yan ng hair iron. Once na napaliguan mo yan, babalik din yan sa dati. <laughs> Charis. I mean, uh, hindi naman siya ganyan na ganyan talaga ka-flatten dahil um, aalsa naman yan. And hindi na nga rin siya nagpa-trim dyan kasi nga ayaw niyang masyadong paiklian yung kanyang hair. Then, nag-advise lang ako na i-treatment na lang, kahit mag-home remedy treatment na lang siya dahil itong buhok niya nga is prone sa uh, dry and damage dahil nga sa sobrang rupok ng kanyang hair gawa nga ng bleach and hair color. At dumako naman tayo ngayon sa ating client's feedback and after wash result. So, basahin nyo lang guys yung sinabi ng ating client dahil super satisfied <laughs> naman siya naging result. Pero tingnan natin yung video kasi mukhang hindi ako satisfied talaga. So, ayan yung kanyang result after nga niyang mapaliguan yung kanyang buhok. Pero um, may mga chismis talaga mostly dyan sa mga ends ng kanyang hair. Pero as according sa ating client ay maganda naman daw <laughs> yung kanyang hair at satisfied naman siya sa naging result. So, okay na rin sa akin. So, yan yung before and after wash result ng kanyang hair. So far, malaki rin talaga ang pinagbago ng kanyang hair. Though, hindi ako satisfied sa gawa ko. Pero dahil masaya naman ang ating client, sige, pagbigyan na natin. <laughs> Charis. Pero totoo mga sis, ginawa ko yung aking one hundred percent best dyan. Lalong-lalo na na hindi siya masira or masunog. Yan ang pinaka-importante dyan sa ginawa natin. And, and that's it for this video hair transformation mga sis. What do you think? Comment your thought below. And thank you for watching, and please don't forget to like and share this video and follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying have a great hair day always mga sis. Sa our next video. Bye!